Nanawagan ang WestMinCom sa lahat ng nasa Mindanao na makipagtulungan sa mga otoridad at huwag hayaan na sirain ng teroristang grupo ang kanilang komunidad. Sa kasalukuyan, walumpu porsyento ng Marawi ang wala pa ring kuryente dahil nasira ang main power line sa lungsod sa gitna ng bakbakan ng militar at ng Maute. At kausapin po natin ngayon si Governor Mujiv Hataman ng Autonomous Region of Muslim Mindanao. Governor, magandang umaga po sa inyo.
Hi Pinky, magandang umaga at magandang umaga rin sa ating mga kababayan na nagsubaybay.
Governor, meron pa ho bang natitirang mga bihag ang Maute sa Marawi City?
Actually, sa ngayon, batay sa aming ulat, Pinky, meron pa. At uh, ito yung kasama rito si Father Chito.
Si Father Chito, meron pa ho bang uh, binihag maliban kay Father Chito dahil meron daw pong bali-balita, ilan sa mga kasamahan ni Father Chito ay kinuha din bihag?
Yes. Yes, actually, uh, actually tama ho yun, Pinky, at meron pang uh, ibang pito. Pero yung dalawa doon sa pito, wala pa kaming mga pangalan. Pero at this point in time, Pinky, ayoko lang din mga pangalanan ang ilan. Uh, pero ang kinaklaro lang namin, si Father Chito kasama ang pito ay andon pahawak ng mga Maute Group.
Governor, ilan ho ang kabuang bilang ng mga nasawi at nasugatan?
Well, sa mga inosenteng kababayan natin, so far wala kaming uh, ulat na ganon. Uh, ito nga, may mga naglalabasang balita, pero ito ay kinukumpirma ko sa ibang mga ahensya. Wala pa ring balita sa amin.
Meron pa ho bang nagaganap na engkwentro sa lugar?
Well, as of last night and this morning, uh, wala. Pero ang alam ko ngayon, ongoing yung clearing operation dahil meron na rin tayong ulat, Pinky, mula sa ating mga kababayan at mga civil society organization. Slowly na umaalis na sa mga dating uh, uh, station niya yung ilang mga Maute group. And in fact, uh, yung ilang mga gusali na nakuha nila noong uh, May twenty-three ay uh, iniwanan na nila ang ilan dahil nakubkob na ng sandatahang lakas. At ang alam ko, ni-resume na naman ulit ngayon yung clearing operation dahil merong sentro ng market na andon sa ilang mga gusali ang Maute Group.
Opo. Gov, pinalaya ba yung mga inmate sa isang kulungan sa Marawi?
Actually, dalawang kulungan yan, Pinky. Ang isa yung Malabang District Jail na nakabase rin sa Marawi City at uh, malapit din siya sa Marawi City Jail. Ang bilang ng pinalaya nila ayon sa report ng B F P sa amin ay at B J M P ay one hundred seven. Kasi nagpatawag nga tayo ng kahapon ng Regional Peace and Order Council para i-validate yung mga ulat lahat. At yan yung binalita sa atin, Pinky.
Mm-hmm. Governor, sa inyo pong palagay, kailan ho kaya matatapos itong tinatawag na clearing operation?
Well, ako ang tingin ko hindi na to magtatagal. Pero ang panawagan nga natin, Pinky, kung talagang gusto ng ating mga kababayan na mapabilis ang clearing operation, lalo't lalo pa, uh, dalawang araw na lang mula ngayon ay magsisimula na ang Ramadan, kakailangan makipagtulungan sila at magbigay ng tamang impormasyon sa ating at huwag na nilang hayaan na uh, manatili pa ang mga Maute group sa kanilang mga tirahan. Kung nagsilikas man sila at inokupa ng mga Maute group, dapat bigyan nila ng bigyan nila ng tamang impormasyon ang ating lokal na pamahalaan para maibigay natin ang correct na information din sa ating local security forces na naglulunsad ng clearing operation.
Sir, meron ho ba kayong balita na pinatay ng mga civilians?
Well, actually, Pinky, yun nga ang sinasabi ko sa iyo kanina na ito yung mga isa-subject namin for validation.
Mm.
In fact, ngayon lang kausap ko yung O I C Regional Director uh, ng ProArm. Uh, pinapa-validate ko itong sinasabi nilang merong mga namatay at naglabasan. At uh, ngayon, meron kaming dalawang team pinadala mula nung first day hanggang kahapon. At inatasan din natin i-validate tong information na merong photo. So far, wala pang nagbibigay ng tamang uh, validation tungkol dito sa impormasyon na to.
So, officially, wala pa po kayong mabibigay sa amin na confirmation regarding that?
Officially, hindi ako makapagbibigay dahil wala pang nakapagbigay ng tamang information kaugnay ng bagay na yan, Pinky.
Sir, kamusta po yung mga kababayan natin na nagsilikas?
Well, ang ilan dumiretso ng Cagayan de Oro kasi may mga kamag-anak doon. Ang ilan naman ay nasa Iligan. Ang ilan naman ay uh, kinausap natin yung Mindanao State University Administration, yung presidente mismo, na magbigay sila ng ilang mga gusali at nakiusap na rin tayo sa ating mga security forces na i-secure kasi merong malaking gym dyan, yung Dimaporo Gym. And at the same time, Pinky, nung isang araw pa nagkaroon na kami ng disposition ng relief goods dahil anytime kung, um, I mean, meron talagang titira sa mga evacuation center kasi usually pagdating sa mga Muslim areas, ang karamihan ay pumupunta sa mga kamag-anak.
Mm-mm.
So yung mga walang kamag-anak na mapuntahan, in-offer natin ang uh, M S U complex, pangalawa yung Provincial uh, Capitol Complex. At uh, ang Iligan, uh, Pinky, um, katatawag lang ho ng D R M O nila kanina, nag-offer na rin ng uh, pitong bus, buses para uh, kung merong mga ilan na handang lumikas para hindi na sila maglakad katulad ng pangyayari kahapon, ay nag-offer na rin sila.
Opo. Maraming salamat po sa inyo, A R M M Governor Mujiv Hataman. At kamustahin natin ang sitwasyon sa Marawi City. Naroon ang ating correspondent na si Gerg Cahiles. George.
Pinky, nandito tayo ngayon sa labas ng uh, one oh third Brigade uh, Camp ng Philippine Army, kung saan, uh, ito sa Marawi City na ito, no, Pinky? Dito sa lugar natin, naririnig natin yung putukan. Sunod-sunod yan. Dumating tayo dito mga bandang nine fifteen ng umaga at uh, tuloy-tuloy yung naririnig natin putukan dito sa lugar. Pero sa ngayon, wala pang nagkukumpirma sa atin mula sa military kung ano na ba yung uh, totoong nangyayari sa ground. Pero ang malinaw sa atin ngayon ay ongoing ang clearing operations ng ating uh, mga otoridad. Kanina, paikot-ikot din yung uh, mga choppers dito sa lugar. At uh, kanina nga nakita natin, nagland sila dito, pero after a few minutes, lumipad na rin sila agad doon sa area. Ngayon, uh, kanina, sinubukan din natin uh, bumaba dyan sa bahaging downtown area. Ano na siya, kung i-describe natin, parang na siyang ghost town eh. Walang mga tao o wala masyadong mga tao sa labas, may pangilan-ngilang mga sibilyan na naglalakad. Pero all in all, parang wala talagang tao sa lugar. Kaya lang uh, may nakita tayo kanina dalawang armadong lalaki doon sa baba. At uh, hindi natin uh, ma-identify kung ito ba ay mga sundalo o uh, mga miyembro ng armadong grupo sa area. So ngayon, uh, kanina, unlike uh, yesterday, tuloy-tuloy yung biyahe natin mula Iligan City papunta dito sa Marawi. Wala na yung uh, traffic na palabas at papasok ng Marawi City na nakita natin kahapon. At uh, along the way nga, ay uh, nakita natin dito sa bahagi ng uh, Pantar Bridge, ito yung uh, uh, boundary ng uh, Lanao del Norte at Lanao del Sur, ay uh, nakuha na natin ng uh, itong uh, limang kalalakihan na inimbita for uh, questioning. Eksklusibo nating naku- nakuha itong, uh, itong uh, pagkakita dito sa dalawang uh, pistols mula sa kanilang sasakyan na uh, nakita during inspection ng uh, miyembro ng uh, R P S B Region ten. So inimbitahan sila for questioning kasi kanina tinanong natin yung uh, uh, pasahero nung sasakyan, ang sinasabi nila hindi daw sa kanila yung baril at uh, doon lang daw yung sasakyan. So ang binabanggit sa atin ng uh, Regional Public Safety Battalion, hindi katanggap-tanggap ang gantong paliwanag kasi lalo na sa panahon ngayon na talagang mahigpit ang seguridad sa area, ay uh, bakit may uh, baril ang isang uh, sasakyan. So hindi lang isa, dalawa pa. So limang kalalakihan itong uh, on, uh, uh, nag, uh, under investigation ng uh, pulisya. Pinky.
Mahirap yan, George, dahil uh, usapan dyan, number one, meron ba silang lisensya doon sa mga baril nila? Kung naalala natin kahapon, George, nagbigay ng uh, press conference si Pangulong Rodrigo Duterte at sinabi nga niya na at some point, no, pwedeng maglabas daw ng baril, basta lisensyado. Eh kung hindi lisensyado yan at sasabihin nilang hindi nila alam kung saan ang galing, eh siguro talagang masusing investigasyon ang gagawin ng uh, mga otoridad dyan. Okay, so maraming salamat, George. Mag-ingat ka dyan. Si George Cahiles nag-uulat. Nasa Iligan City naman ang ating senior correspondent na si Ruth Cabal. Ruth, kamusta naman ang seguridad na ipinapatupad dyan?
Pinky, napansin nga natin dito sa paligid ng syudad, marami pa ring mga checkpoints. Ngayon ay nandito tayo sa mismong City Hall ng Iligan City kasi nakatakdang magpulong itong sina Mayor Celso Regencia at iba pang uh, mga lokal na opisyal para pag-usapan yung proseso pa doon sa inaasahan nga na pagdating ng mga evacuees galing sa Marawi City. Kanina, nagtungo tayo doon sa Barangay Suarez. Yan yung entry point dito sa Iligan City ng mga manggagaling ng Lanao Sur o yung mga galing Marawi City, pati yung mga Ozamiz sa Pagadian. Galing kasi sa Marawi City ay tatlumpu't walong kilometro ang layo nitong Iligan City. Ang Marawi City ang kapital ng probinsya ng Lanao Sur, habang ito namang Iligan ay kapital ng Lanao del Norte. Sa, nakita natin kanina mahaba yung pila ng mga sasakyan at maraming tao yung mga naglalakad. Hindi naman lahat yan ay nagsilikas galing Marawi City. Nililinaw lang natin, no? Naipon kasi yung mga pasahero dyan dahil nga sa mahigpit na pag-iinspeksyon ng militar, isa-isang pinapababa ang mga pasahero para ma-check din yung mga dala nila. Ayon naman kay Patrick Nunez ng Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, kailangan daw matiyak ang seguridad sa lungsod at masiguro na walang makakapasok o mahahalo sa mga sibilyan na miyembro ng Maute Group. Samantala, tatlong evacuation centers naman ang inihanda dito sa Iligan, pero sa ngayon ay isa pa lang ang operational. Base sa tala nila, pitong pamilya lang ang nasa evacuation center sa National School of Fisheries sa Barangay Buruun dito sa Iligan. Ang na-monitor daw kasi nila, marami doon sa mga evacuees ay dito na lang muna nakatira sa mga kaanak nila dito sa Iligan City. Paalis na rin daw ulit ngayon yung tatlong bus o mahigit pa mga rescue buses ito ng L T F R B. Ayon kay L T F R B Board Chair Eileen Lezada, sa ngayon ay hanggang sa Barangay Balois sa Lanao del Norte lang makakaabot itong mga rescue buses dahil nga uh, hindi pa makapasok itong mga bus doon mismo sa loob ng Marawi City dahil naka-lockdown pa ito. Pinky.
Si Ruth Cabal nag-uulat mula sa Iligan City. Nagbanta umano ang teroristang grupong Maute na papatayin ang mga bihag nila kung magpapatuloy ang mga opensiba ng militar laban sa kanila. Sa isang ulat sa official news website ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, nabanggit na nakatanggap ng tawag si Marawi Bishop Edwin de la Peña galing po sa grupo noong Martes. Nagpakilala pa raw ang tumawag na miyembro ng ISIS at hiniling na magpatupad ng unilateral ceasefire. Gusto raw ng mga terorista na hayaan silang makalabas ng Marawi at kung hindi, papatayin nila ang mga bihag. Wala pang opisyal na bilang kung ilan ang dinukot na sibilyan ng Maute. Nauna nang sinabi ng Armed Forces of the Philippines na patuloy nilang kinukumpirma ang mga ulat. Pero ayon po kay Father Jerome Secillano, ang Executive Secretary ng C B C P Public Affairs Office, kabilang sa mga dinukot ng grupo ang isang pari matapos salakayin ang isang simbahan sa Marawi City.
Medyo masyado pang hindi confirm kung ilan talaga yung mga nadukot. Pero ang sigurado sa atin dito ay si Father Chito. May mga staff din kasi ano ng parokya na kasama niya na dinukot. Hindi natin alam kung ilan talagang eksaktong bilang ng staff, kung sino pa yung mga nagtatrabaho doon. At sa mga bali-balita nga, meron pang lumalabas sa ilang parishioners na ando doon ng mga oras na to. So wala pang confirmed reports kaming natatanggap kung ilan talaga, mm-hmm. ano ang eksaktong bilang na kasama nito ni Father Suganob.
Mga balita sa labas ng bansa, nagpalabas na ng advisory ang Estados Unidos at United Kingdom sa kanilang mga mamamayan, kaugnay pa rin sa kaguluhan sa Mindanao. Patuloy na binabalaan ng Foreign and Commonwealth Office ng U K ang mga national nito laban sa lahat ng biyahe patungo ng Western Mindanao. Kabilang dito ang Marawi City at Sulu Archipelago. Samantala, sinuspindi na rin ng Embahada ng U S ang pagbiyahe ng mga mission personnel patungo ng Mindanao.